La, ulan?
No, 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 no.
Parang umuulan.
No!
Paano yan?
Oh no.
Ulan ba?
Okay mga kaibigan, once again, good morning everyone. Welcome back to my channel, the Mel Duran Channel. So once again, narito naman po tayong muli upang magbigay sa inyo ng libangan. So ngayon mga kaibigan, kasi malamig, naboboard ako sa bahay, lalabas muna tayo saglit at tingnan natin kung ano na ba ang nangyari sa ating park ngayon kasi malapit na ang kanilang New Year dito. So ipapakita ko sa inyo mga kaibigan kung ano nang nangyari dito sa ating park na tulad ngayon na napakalamig. Bago tayo pupunta sa ating pupuntahan sa dulo kasi gusto kong bumili ng mga gamit ng ating pagluluto. So daan muna tayo dito bago tayo makapagluto ng masasarap na ulam. Okay? Ayan guys, nandito na tayo ngayon sa park na dating matitingkad na mga kulay. Ngayon, tingnan natin kung ano na ang itsura. Guys, ito ay mga tanim na mga roses dati na nagtingkaran ang mga kaiba't ibang mga kulay. So ngayon, ang ginawa pala nila guys, pag nagtaglamig na ganito, pinuputol nila hanggang sa may puno. At pagdating ng summer, kaya nila ginaganyan kasi naglalaglagan yung mga dahon at namamatay yung dulo. Kaya kinakat nila mga kaibigan. Ganito pala ang ginagawa ng mga tao dito nga nagmamanage dito sa halamanan nito sa kanilang park. Kaya na-maintain ang beautification nila dito sa kanilang park dahil ganyan ang ginagawa nila guys. So nakaka-amaze, napakalinis. So safety, save ang mga tanim. So pagdating ng summer, sisibol na naman uli yun. Maganda na ang paglaki ng ating mga halamang roses dito. Kaya guys, nakaka-amaze ang mga ginagawa nila. Ganito ang ginawa nila pag taglamig na.
Kasi naglalagas na yung mga dahon. Kaya yan, ito ang ginawa nila sa mga halaman. So, di ba? Dating matitingkad na kulay.
Wow.
So, ganito ang ginagawa nila. Hindi nila pinupuo or hindi nila inaalis. Ngunit, tinitrim lang nila hanggang sa may bandang puno. Para once pag summer na, magaganda ang pagsibol ng mga dahon at very healthy ang kanilang mga roses. Imagine niyo guys, napakaganda nilang mag-alaga. Wow, nakaka-amaze. So punta tayo doon sa unahan bago tayo mamili sa ating gagamitin para sa ating pagluto. Para in part 2, makapagluto na naman tayo at makapag-share na naman ako sa inyo ng bagong recipe na very yummy food. Tara, samahan niyo mga kaibigan sa pagpasyal dito sa ating park ngayon. So ganito na ang park kaganda. Kahit walang roses, maganda pa rin. Napanatili pa rin nila mga kaibigan ang kagandahan ng kanilang park dito, lalong-lalo na ngayon ay darating na ang New Year sa South Korea. Okay? Tara!
Wow.
So yehey, New Year na naman. Samahan niyo ako mga kaibigan. Magse-celebrate na naman sila. 1 week na lang after. So, a New Year celebration na naman dito sa kanilang lugar. Okay? Tara! Yan ang gamit ko sa kusina. Kung ano lang yung mayroon, yun lang ang ginagamit ko. Kasi ako lang naman mag-isa dito. Kaya yun. Wow, ang ganda ng mga kalapati. Oh, oh, kumakain sila. Wow! Ang galing. Oh, napakaamo nila. Hindi sila lumilipad. Oh, kahit malapit na ako. Oh. Wow. Ang galing nila. Oh, nangingingain. Oh. <laughs> Galing. Napakabait talaga ng mga dove, no?
Yay!
So, punta ko dito sa unahan. Pa, napakalinis talaga ng park ngayon dito. Yung daang greenway, dating green ang mga puno. Ngayon ay wala na. Ganito guys ang mangyayari pag malamig ang panahon. Kaya dito na naman ako sa gitna dadaan. Ayan, may nag-exercise dito. Alam nyo guys, yung mga may edad na dito. Ganon talaga ang mga ginagawa nila dito guys. Exercising is the best.
Sa ating katawan. No? Good for health. Kaya sila dito guys, ang mga may edad na or matatanda na kung sabihin natin, masigla pa rin sila dahil sa ehersisyo. Hindi talaga nila winawala ang pag-exercise. Hindi talaga nila winawala ang pag-exercise. Minimaintain nila guys. Ayan mga kaibigan, wala akong kasama ngayon. Kasi yung kasama ko ay nagpunta ng Seoul sa kaibigan niya. Kaya mag-isa lang ako dito ngayon na naglalakad. Kasi lagi kaming dalawa eh. So try ko lang maglakad na ako. Ako lang mag-isa. Nakakalungkot man kasi wala kang kasama, pero okay pa rin. Kasi nakaka-bored naman din pag mag-stay lang tayo sa bahay. At ako lang mag-isa. Kaya lumalabas ako ngayon, mga kaibigan. Kaya samahan niyo ako. Kasi wala akong kasama. <laughs> Kaya ito guys, start na naman yung ano nila. Napakalaki ng Christmas tree. Pero wala silang light ngayon. Mayroon man silang light naka-ray-ray dyan. Pero wala pa. Hindi pa sila nagpapalight kasi araw pa. Mamayang gabi, magpapalight na yun. Oh guys, ito yung mga halaman nila ngayon. Oh. Tingnan nyo guys. Bugang yan sa atin. Oh, diba? Ginagawa nilang beautification dito. Oh. See that? Oh, diba guys? Napakaganda tingnan. Sa atin may gamit pala yung bugang, kaya kailangan din natin ano yan, ano pang tawag doon?
Gayahin natin to. Kasi, oh guys, oh, talagang sinasadya nilang itanim. Hindi lang talaga kusang sumisibol dyan. Kusang tumutubo yan. Tinatanim talaga nila sadya. Ayan, oh. Uy, hala. Oh, nako. Kala ko naligaw na ako mga kaibigan sa aking daanan. Yung pala, hindi. Ito na pala yun. <laughs> Wow. Galing talaga, oh. Oh, tingnan mo guys, nagduduyan-duyan pa sila sa mga upuan. Napakalamig pero gustong-gusto nila. Kahit malamig kasi ang kakapal ng mga jacket nila. Kaya, nandito tayo ngayon mga kaibigan. Papasyal-pasyal muna saglit. Ayan. Dito na naman sa unahan, mayroon na naman nag-exercise guys. Okay, mga matatanda na rin sila. Oh. Nag-exercise sila kahit malamig. Nagpaka-jacket lang sila. Kasi gawain talaga nila guys. Minimintin na talaga nila yung pag-exercise kasi isa rin itong nagpapasigla ng ating katawan. Kaya sila kahit may edad na, malakas pa rin sila at masigla. Yan, oh. Oh.
Okay, hanggang dito na lang mga kaibigan ng ating pamamasyal at pupunta na tayo sa ating part 2 kasi this is part 1. So pupunta na tayo sa ating part 2 sa pagluluto ng ating pork with vegetables and peanut. So abangan nyo mga kaibigan ang ating part 2 na makatikim na naman tayo ng masasarap na ulam at isi-share ko yan sa inyo. So thank you for watching mga kaibigan. Kita-kits tayong muli for the next video and God bless everyone. See you for the next video.
Say that I'm psychotic, but then you like it like that.